Malapit na kaming kakain. Ayan na, malapit na makumpleto yung order namin.
three, three, six ang ano, kilo ng lobster.
Mm, ayan, may kinilaw.
Dalawang piraso lang daw.
Oh, may chop suey. Mm.
Sabi ko na lang.
Mahal talaga. Nawa tayong dala ni ano, no? For lobster.
Oh, yung pinag
Grabe. Magpapaluto daw dito tapos kakain na.
Hipon, pusit adobo, calamares ihaw.
Ayan. Mamili daw kami ng kakainin dito mga kamamshi. Mm. Ayan o.
Ito mo yung subukan mo.
Hmm? Pero parang ano lang naman, parang alimango lang naman yung lasa niyan. No? Ang laki-laki. Ang dami. Mamili kami dito ang uh, lulutuin daw to. Magpaluto. Ah, Aling Tonyas.
Yes.
Oh, dito tayo sa Aling Tonyas mga kamamshi. Pasok na tayo dito. Ano <laughs> Aling Tonyas. Ah, dito pala. Dito kami kakain sa Aling Tonyas. Ayan, mamsi. Ito na yung napili naming orderin sa Aling Tonyas. twenty minutes lang daw yung pagluluto. Luto na kaagad. Mm. Try natin kung masarap. Ayan na ang aming order. Ayan. Tingnan natin. Tikman natin mamaya kung masarap yung luto nila. Ang sarap ng ulam.
Oh, yung mga bawal lahat.
Ay, bakit umiyak na si baby?
Parang ang hirap.
Araw sa likod. Mama, sa likod. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay!
Yay! Ito yung my birthday, ang tito ko. Ilang taon ka naman, Noy?
fifty. Secret.
<laughs> Secret, mapatay kayo sa inggit. <laughs> Secret daw.